six forty-three ang ating oras. Tiniyak naman ng mga tauhan ng San Francisco Public Cemetery sa Cauayan City na handa na sila para sa paggunita ng Undas twenty twenty-five kung saan inaasahan ang pagdagsa ng mga dumadalaw sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon kay John Michael Chua, isa sa mga caretakers ng sementeryo, maayos ang naging paghahanda ngayong taon at hindi maging ma- magiging hadlang or naging hadlang ang mga nagdaang bagyo sa kanilang mga gawain. Aniya, may mga nagsisimula na maglinis at mag-ayos ng mga pasilidad para sa darating na Undas. Dagdag pa niya, may paisa-isa nang dumadalaw sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay bago pa man sumapit ang Nobyembre a uno at a dos upang maiwasan ang siksikan sa mismong araw ng Undas. Matatagpuan uh, o matatagpuan din sa Barangay San Francisco ang isang crematorium na bukas para sa mga tagalungsod at maging sa mga taga-karatig bayan na nais magpa-cremate ng kanilang mga kaanak. Tiniyak naman ng pamunuan ng sementeryo na magiging maayos, malinis at ligtas ang paggunita ng Undas ngayong taon, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Cauayan City.
I F M News.